Yung po sa kanyang complaint affidavit, nag-attach din siya ng mga voucher. Yung pong mga voucher dito, milyon-milyon po ang halaga. At ang nakakapagtaka rin po din dito, eh, may mga pirma. Mukhang ni-receive po yung pera allegedly nung ilan nating miyembro ng kapulisan. Allegedly.
So kasama po sa affidavit niya yung voucher na sinasabi niya rin noon. Pero anong klase po ito? Pwede niyo po ba i-describe sa amin anong klaseng voucher yan? Yan po ba ay formal, typewritten, handwritten?
Iba-iba ho eh. Meron pong may mga handwritten po na voucher, meron pong typewritten na voucher, iba-iba hong amounts, marami pong voucher dito, iba-iba hong halaga.
Oo.
Kaya po, at iba-iba hong mga pangalan.
Mm.
At pirmado ho.
Oo.
Yun po yung kailangan din pong masabi.
So,
Pero yun nga po, kailangan nating himayin. Hindi ho pwedeng lahat na lang na sabihin ni Totoy eh, gospel truth.
opo.
Kailangan po pasagutin natin yung mga respondents.
Tama naman po. Tama po. Sabi niyo marami-raming vouchers ito. In total, ilan po yan? And sir, dun sa voucher, ang nakalagay lang is the amount, tapos yung pangalan ng tao na tumanggap at yung signature. Ganun lang po kasimple yung voucher?
Oh, ganun lang kasimple. Parang bumili lang ng suka eh. May pangalan, detalye, amount, sino nag-approve, sino tumanggap, pati petsa.
And then, dito sa mga vouchers na to, the highest amount is?
Andun po yung Million ho, hindi ko ma-recollect yung highest amount, pero may nakita akong may get 2 million na voucher dito kung di ako nagkakamali.
Oo. Eh, attorney, wala naman siguro po din pipirma ng voucher na ang nakalagay is as payment for killing someone.
Hindi po yun ang nakalagay doon. Of course, wala pong ganung nakalagay.
<laughs> Oh, di ba? Di ba, no, director? I mean, attorney, no?